Ang awit na si Nana Odeng ay isang awit na inihandog kay Ginang Lourdes Samonte ng Samahan ng Nagtatanghal ng Senakulo sa bayan ng Bulacan, nayon ng Taliptip. Ito ay bilang pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob dahil sa tulong na maitaguyod at maipagpatuloy ang pagtatanghal ng Senakulo sa maraming taon sa kanilang bayan. Ang awit na ito ay nagpasalin-salin at nang lumaon ay kinagiliwan ng awitin ng mga taga roon.
Si Nanang Odeng po ang nagmungkahi na magkaisa. Pagkat tagumpay, kaming lahat ay sumama, kaya kami sumang-ayon at nagpuri sa layunin nitong buhay. Kaya kami tinulungan upang mabuo at tunay ang samahan.
Ano pang hinihintay mo? I-scan ang Q R code para sa karaoke version ng katutubong awit na ito. Halina at ating awitin ang mga katutubong awit sa lalawigan ng Bulacan.